Ah, sarap. <laughs> Ay, woo! Galing naman. Nakapasok sa expressway si Honda Click 160. 8 kilometers ata ito eh. Rough road. <laughs> Wala akong masabi sa motor na to. Nakakainis. <laughs> Woo! Doggy! Doggy! Yes. Sarap nito. Masarap! <laughs> Oh, what a night, what a day. Sarap! Woo! Okay. No entry. No left turn. Saan ako mag-U-turn? Dito pala sa ano, ADV1. Ba't ba ako ADV? <laughs> Sa Click 160. Kasya yung isang half face. So, pero tingin ko kasya din yung full face eh. Let me know kung kasya sa mga mayroong Click 160 dyan. So, gear up na tayo para sa ating night ride. Chichibog muna tayo and then naulan. Naulan. <laughs> So, ayun, all set na tayo. Pupunta tayo sa Pochero Kinaraan. Doon na lang tayo magdi-dinner. Medyo umaambon ngayon. Oh, keep us safe, oh Lord. Medyo umaambon ngayon. Ito, dito sa part na to, IT Park pa rin to, pero medyo sa bandang gilid, maraming kainan dito eh. Kaya dito rin ako nagstay kasi if ever na yung bigla ka magutom, eh meron at meron kang mabibilhan ng pagkain. So malapit lang yung pupuntahan natin. 5 minutes na lang, nandun na tayo. Goods din pala tong ilaw ng ano, ng Click 160. Kasi ano siya, no, spread. Oo, maganda to pag madilim.
Yes, sarap, sarap mag-ride dito sa Cebu City ngayong gabi, no? Buhay na buhay ang mga kalsada. Hindi ko lang sure mamaya ang medyo late na. First time ko talaga makagamit ng Click 160. So surprise ako. Surprise ako sa power. Okay. Yan, medyo okay naman tong ilaw ni Click 160. Usable naman siya, pero hindi siya ganun kalakas. Saan kaya yun? Huh? Parang wala. Ah, ito. Ito. Pochero Kinaraan. Parang ba't konti lang yung tao? Tanong natin kung pwede pa. Pwede pa, sir? Kumain? Anong... Yung ano na lang, sir. Pochero regular. Tsaka isang rice.
Vlog kasi.
Ay. Oh. <laughs> Pakita natin yung vlog natin. Sulat natin para... Ito yan. Save. Thank you. <clears throat> Guys. Sarap nito. Nulan pa. Uy. So, ngayon, nandito tayo sa ano, Pochero Kinaraan ulit. And late na eh. Pasara na ata sila eh. Nung dumating ako eh. Pero pumayag pa rin sila eh. So, okay lang. Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap ng sabaw. No need na ng sausawan to. Patis? Magpapatis pa ba ako? Sarap, oh.
Nice. Ang sarap. Ang rich nung ano, ang rich nung lasa nung ano, sabaw. Parang ang kapal. Baka dahil sa beef. Pero yun, sarap. Sarap humigop. Eto malapit lang to eh. Mamaya ipapakita ko sa ano. Pakita ko dyan sa screen kung anong address nito. Pero searchable naman to sa maps. Pochero Kinaraan ba? Pakainin ko yung aso. Okay lang ba dito? Okay lang. Dugi, dugi, dugi. Kain na, kain, kain. Yan, meron na akong kasama kumain. Si Doggy. Gear up na tayo. Mukhang pinagbibigyan tayo ng gabi kasi parang kumukulog-kulog yung ano eh. Parang kumikidlat-kidlat. Pero hindi pa umuulan. Siguro, hinihintay na makapag-CCLEX tayo. <clears throat> K, K, K. Let's go, guys. We're on the road again. Rough road. <laughs> Well, palag-palag naman si Click 160 sa mga ganyang klase ng kalsada. So, nothing to worry about. Uy, si Doggy! Doggy! Doggy, busog ka na? Oo, hindi pala taga doon yan eh. Ito pala yung mga tropa pips niya eh. Oh. Hi guys! Uy, sarap. Sarap pumarurot oh. Tara, let's. Ang sarap. <laughs> Napakasarap naman dalhin itong ano, Honda Click 160. Napaka-chill. Napaka-chill. <laughs> Hindi ko in-imagine kasi well, ibang-iba no, ibang-iba sa 125. 125 medyo hindi siya medyo maliit talaga siya, tsaka very slim. Tsaka matagtag. So, ito, okay yung suspension nito. Para siyang, well, para siyang ADV na punggok. Pero, ang kaibahan niya lang is may hatak siya eh. May binibigay siyang power. Pero pareho lang naman sila ng makina. 160 din naman.
Weird dun. So yan, ito. Medyo madilim. So we're using Action 5 Pro and I'm expecting na maganda pa rin yung output nito kasi meron na tong ano, I forget the mode, super night ba yun or something. Ah, makakalimutin na ako. <laughs> Pero naka super night ata to. Check ko mamaya kung tama ba yung term ko. Super night. Oh, sarap mag-rides dito. I think kung usapang ADV in terms of hatak, nasa dulo ata talaga ang hatak ni ADV. Ito, sa simula pa lang, meron na siyang binibigay na power. Kay ADV, sa mga ADV users dyan, correct me if I'm wrong, pero ako ang magpapatunay talaga. Wala masyadong hatak si ADV sa ano, take off, no? Medyo, unless, well, ano yun natin, i-modify natin yung panggilid niya, di ba? Iyon ang hindi ko pa nagagawa. Hindi ko pa alam kung gugustuhin ko yung ganon. <clears throat> Kasi naniniwala ako na stock is good. <laughs> And yun nga, pag may minodify ka, may mga mako-compromise eh. Sarap! Woo! May ganito palang daanan dito. Sarap mag big bike dito. Oh. Bumomba ka? Bago ba to? Nice! Ganda! Wow! Maalikabok nga lang, pero ganda. Ganda. So ayun yung CCLEX, guys. Doon tayo pupunta ngayon. For the second time around, eh, babaybayin ulit natin yan. The first time na pumunta ako dyan, naka-lower CC rin ako. Naka-Aerox ako. And na-enjoy ko siya. Kaya lang, problema dito, mamaya malalaman nyo pag nandun tayo sa taas. Ganda! Sarap mag-rides dito.
Para akong nasa ibang bansa. <laughs> May ganito ba sa Manila? May ganitong part, ganitong vibes. Saan kaya may ganitong vibes sa Manila? So, we're heading dito sa Seaside, SM Seaside. As you can see, yun yung SM. Ito yung Seaside, SM Seaside. So, ang gagawin natin, kakanan tayo dito sa SM. Kasi walang U-turn dito. Pagka kanan natin sa SM, babalik tayo sa main road. Tapos, magle-left turn tayo. Nung una kong punta dito, <clears throat> nagkandaleto-leto ako. <laughs> Pwede ba? Pwede ba? Pwede ba mag-left turn? No. No entry. No left turn. Saan ako mag-U-turn? Parang meron nga bang U-turn doon? Ay, meron pero layo pa. So, tama, meron nga pero layo pa. So, dedire-diretsohin natin to. Sana hindi tayo pumalya kasi medyo tricky yung daanan papunta dun sa CCLEX eh. So, 2 kilometers bago mag CCLEX. Ang gagawin natin ay i-check muna natin yung camera natin. Okay, so recording na tayo. Let's get ready to go to the CCLEX. Dito ako nagkamali nun. Kasi pumunta ako dyan sa kanan. Eh, pa U-turn pala yan. So, dito yung daan papuntang CCLEX. Dito sa side na to. Dito tayo, guys. So, eto na, papasok na tayo ng CCLEX. And medyo strict yata dito. Merong camera. Hindi ko lang talaga sure kung strictly implemented. Pero makikita natin dito as we enter the CCLEX, merong mga signages dito. Ng mga speed limits. And also, kapag nakalagay dito below 400cc, eh parang 40 kilometers per hour ba yung ano? Hindi ko masyado nakita pero I think maximum.
Pero yeah, kapag lower CC, dito lang tayo sa gilid. Kasi yung dito sa left side, eh, dedicated siya para sa mga sasakyan and then sa mga higher CC na motorcycles. Ang sarap dito pag may dala kang big bike. Kung dala ko lang si CB dito, sarap nun. So ito 80 daw. Pero hindi ko sure kung pati yung mga lower CC dito. So siguro mag-chill ride na lang tayo dito and i-enjoy itong CCLEX. Ganda nito. Ganda nito sa malayo kanina. Nung nasa ferry ako, ganda tingnan. Para ka nasa Golden Gate na, ay Golden Gate, Golden Bridge ba? Golden Gate Bridge sa US? Ah, sarap. <laughs> Ay, woo! Galing naman. Nakapasok sa expressway si Honda Click 160. Alright. Mahaba-haba pa to guys. Dun pa sa dulo. So hanggang dulo tayo. Tapos mamaya pagbalik natin sa city, eh ikot na lang tayo papunta doon sa kabila. Yeah, imagine. Nasa binabaybay mo yung mahabang bridge. Tumatawid ka ng dagat papunta doon sa Lapu-Lapu. Ooh, sarap. Bawal ba talaga akong tumawid dito? <laughs> Parang ang lungkot dito, liit lang ng space eh, oh. Medyo sad nga lang kasi hindi natin ma-enjoy yung motor. Hindi tayo pwedeng mag sobrang mamabilis. Pero thankful na tayo kasi nakapasok tayo sa expressway. Ano? Haba nito. 8 kilometers ata ito eh. While yung sa San Juanico Bridge is 2 kilometers yung haba ng bridge na yun. So ito na yung pinakamahaba. Hindi ko napapansin, nagsi 70 na <laughs> yung takbo natin. Feeling ko bagal lang yun.
Sana wag tayong mapitikan. Hindi ko alam kung may pitik-pitik dito eh. 2 kilometers na lang, lalabas na tayo ng CCLEX. So, salamat sa CCLEX for allowing the lower CCs na makapasok dito. So, we're able to experience this, ano, kahit na ang dala natin is Honda Click 160 lang. So, next time, pagbalik ko dito, dadala natin dito si CB para medyo mabilis tayo, katulad nun. We're approaching the toll gate. Dito, magbabayad tayo. Di ko alam, meron din ba silang RFID dito? O talagang laging payment na ano? Thank you, ma'am. Let's go. Ah, okay. So, dun yung toll. Pero, meron pa tayong babaybayin dito. Yeah, oo nga, nakalimutan ko. Tama. Siguro naman dito wala lang namimitik. <laughs> Pasaway eh, no? <laughs> Wala, gusto ko lang ma-experience yung ano, medyo mabilis-bilis ng konti. Balik na tayo. Natatakot ako. <laughs> Baka magalit si CCLEX, di na tayo papasukin ulit. So, we're here at the end of the CCLEX. So, dito ako, kakanan muna ako. Pa Cordova. At pwede tayo ditong mag-stop over kasi alam ko may burgeran dito at tindahan. Sa pagkakaalala ko. <clears throat> So, tapos na tayong mag <clears throat> pahinga. Stop over dito sa Minute Burger. So, babiyahin na ulit tayo pabalik sa city kung saan tayo nag-stay. Pero at this time, wag na siguro tayo mag-CCLEX. Dito na tayo dumaan sa Mandaue Bridge. So, dito sa may bandang airport. Tapos chill ride lang tayo. <clears throat> So, again, ito pa rin ang gamit natin, si Honda Click 160. Ang ganda ng kulay niya, matte black. So, ganito yung kulay ni ADV 160, yung motor ko. So, medyo malalapit sa puso ko ang mga kulay matte black. Kaya, buti na lang at matte black tong narentahan natin ng motor. <clears throat> Napansin ko yung ilaw ni Honda Click 160. Feeling ko mas malakas siya ng konti kaysa kay ADV 160. Dito naman, right now, nandito tayo sa Lapu-Lapu. I think ito yung market nila. Oh, ganda ng view! Ganda ng view dito! Maikli lang tong bridge na to, ano? Pero yeah, you can see here na ito yung city. Maikli lang tong bridge na to, pero OG bridge to eh. So going back to the Honda Click 160. <clears throat> Yeah, kung gusto nyong libutin ng Cebu, gamit to, papalag at papalag tong motor na to. So, okay siya. Pero kung gusto niyo ng comfort, mag ADV 160 kayo. Ayan. Ito, meron tong binibigay na comfort, pero mas may maibibigay na comfort si ADV 160. So, ayun, malapit na tayo. Dito ko natatapusin yung vlog. Maraming salamat sa mga nanood hanggang dito sa part na to. So, kung nagustuhan nyo yung content natin, please let us know, please let me know. Mag-comment kayo. Sa mga taga Cebu dyan, mag-comment kayo kung ano ba yung masasabi nyo sa night ride natin. So, ayun. Again, kung nagustuhan nyo to, i-like nyo yung video, subscribe kayo sa channel natin, Benoc TV. And i-click nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa mga future uploads natin. So, ayun. That's it for me. Maraming salamat sa panonood, madlang people. Ride safe, everyone. Let's go!